Kahit sino ay maaaring magkaroon ng impeksyon at pamamaga ng sinus. Ngunit ang mga tao na mayroong nasal allergies, nasal polyps at hika ay mas mataas ang tsansa ng pagkakaroon nito ng madalas. Maging ang mga naninigarilyo at nakakalanghap ng usok nito ay mas mataas din ang tsansa na magkaroon nito. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Ano nga ba ang sinusitis? Ano ang mga sintomas nito at mga bagay na maaaring gawin para gumaling at guminhawa ang pakiramdam? Let's start! Ang sinusitis ay inflammation o pamamaga ng linings ng sinuses. Ang mga sinus natin ay yung hollow spaces sa loob ng mga buto. Yan yung nasa pagitan ng mga mata, behind cheekbones, at sa noo. Ito yung gumagawa ng mucus at nagpapanatiling moist ang ilong. That, in turn, nakakatulong ito magbigay proteksyon laban sa mga alikabok, allergens at pollutants. Ang healthy sinuses ay puno ng hangin. Ngunit kapag ito ay nabarahan at napuno ng fluids, maaaring dumami dito ang germs at magkakaroon ng impeksyon. Ang inflammation o pamamaga ng sinus ay maaaring dahil sa isang infection, allergies, chemicals, at ano-ano pang bagay na nakaka-irritate sa sinuses gaya ng usok ng sigarilyo. Mga sintomas ng pamamaga ng sinus: sore throat, lagnat, ubo, pakiramdam na nagbabara ang ilong, facial tenderness, pressure or pain sa sinuses, sa tenga at ngipin, sinus headache, sipon, bad breath, occasionally pamamaga ng mukha, pakiramdam na pagod, pagbabara ng ilong. Kapag ang sinusitis o pamamaga ng sinuses ay gawa ng isang bakterya, ang mga sintomas ay pagkakaroon ng pananakit ng mukha, pus-like discharge sa ilong, at mga sintomas na hindi nawawala more than one week na at hindi gumagaling kahit na inuman pa ng over-the-counter medicines. Narito ang mga dapat at maaaring gawin kapag may sinusitis o yung namamaga ang linings ng sinuses. Decongestant spray. Ang pagbili at paggamit ng over-the-counter decongestant spray ay makakatulong para maginhawaan ang namamaga at baradong sinuses. Limitahan lamang ang paggamit nito na hindi lalampas ng tatlong araw dahil ang paggamit nito ng matagal ay pwedeng mag-cause ng rebound effect sa pagbabara ng ilong.
Antihistamines and decongestants. May mga over-the-counter antihistamines and decongestants na maaaring mabili sa mga butika. Makakatulong ang mga ito lalo na kung ang sanhi ng sinusitis ay dahil sa iyong allergies. Take note lang, ang mga decongestants o yung gamot pang-alis na bara ng ilong ay typically hindi nire-rekomenda para sa mga tao na mayroong mataas na B P, glaucoma at iba pa. Magtanong muna sa iyong doktor bago uminom ng kahit na anong gamot para mas safe. Antibiotics. Kapag ang mga sintomas ng pamamaga ng sinuses ay hindi umu-okay kahit inuman pa ng over-the-counter meds, o kaya naman more than ten days na at hindi pa rin bumubuti ang pakiramdam, magtungo na sa health center o kaya sa iyong doktor para makaresetahan ng gamot. Madalas kasi ito ay senyales ng impeksyon sa sinus na dala ng bakterya. Tatandaan natin na ang bacterial infection ay nangangailangan ng antibiotics para magamot. Uminom ng maraming tubig or juice. Makakatulong ito para lumambot ang plema o mucus at mas madaling mailalabas. Umiwas muna sa inumin na may caffeine o alcohol dahil mas nakaka-dry at nakaka-dehydrate ang mga ito. Ang pag-inom din ng alcohol ay mas nakakalala ng pamamaga ng lining ng sinuses at ng ilong. Warm compress. Maglagay ng warm, damp towel sa palibot ng ilong, pisngi at mga mata. Makakatulong ito para guminhawa ang pakiramdam ng sinuses, lalo na kapag may pain na nararamdaman dahil sa pamamaga ng mga ito. Kumain ng maanghang na pagkain. May ilang mga tao na sinasabing effective pampawala ng bara at pamamaga ng ilong at sinuses ang pagkain ng maanghang, gaya ng sili. Nakakatulong ito upang magbukas ang nasal passages at mababawasan ang pressure at kirot sa sinuses. Sa mga research, nakita na ang capsaicin na active ingredient ng chili peppers ay nakakatulong pampaginhawa at alis ng ilang kirot o sakit. Acupressure. Ito yung paglalagay ng pressure gamit ang mga daliri at kamay sa specific points ng katawan para mabawasan ang kirot at ibang sintomas. Ito daw ay credible alternative therapy para sa mga tao na may kirot na nararamdaman, dala ng iba't ibang sakit, kasama na riyan ang pamamaga ng sinuses o sinusitis. Maglagay lang ng pressure sa sinuses. Maaari mo din itong sabayan ng konting masahe para guminhawa at mawala ang discomfort na nararamdaman dala ng pamamaga at baradong sinuses.
Gumamit ng mataas na unan. Kapag may pamamaga at baradong sinuses at ilong, mas advisable na elevated dapat ang upper part ng katawan kapag matutulog. Yan ay dahil makakatulong ang posisyon na ito para ma-drain ang anumang fluid sa sinuses at mababawasan ang pagbabara ng ilong. Steam. Makakatulong ang steam therapy para magbukas ang barado at magang sinuses. Kung may hot shower, maaari mong gamitin ito kapag maligo at i-inhale ang steam galing dito. Maaari din yung tinatawag sa atin na suob. Yun yung maglalagay ng mainit na tubig sa isang bowl or pot. Itapat ang mukha sa itaas nito at i-inhale ang steam na nanggagaling sa mainit na tubig. Ang ilan, ginagawa din ay nagtatakulob ng towel. Minsan, hinahaluan pa ito ng essential oils. Humidifier. Ang air humidifier ay nakakatulong upang magkaroon ng moist air sa loob ng bahay o kwarto. Nakakatulong ito para sa mas magaan at maginhawang paghinga. Kapag madalas mayroong sipon o namamaga at barado ang sinuses, maganda kung mag-invest ka na sa isang humidifier. Hindi mo na kailangan namang bumili ng mamahalin. Marami ngayon na mabibili online, na mura at gumagana din ng maayos. Nasal irrigation. Ito yung paglilinis ng ilong gamit ang tubig o nasal solution. Lumabas sa mga pag-aaral na effective ito para sa acute and chronic sinusitis, as well as sa may mga allergic rhinitis at seasonal allergies. Kung tubig galing sa gripo ang gagamitin, siguraduhin na pakuluan muna ito bago gamitin at palamigin. Or mas okay kung bumili na lamang ng distilled water o kaya over-the-counter pre-mixed solutions para sa irrigation ng ilong. Makakatulong ito para malinis ang sinuses sa mga sipon, mawala ang pagka-dry sa ilong at ma-flush ang allergens. Umiwas sa matapang na amoy. Ang mga fumes na galing sa matatapang na cleaning products, pintura, hairspray, pabango, at higit sa lahat, usok ng sigarilyo ay nakaka-irritate ng sinuses. Huwag hayaan na may mag-smoke sa bahay. Gumamit ng mga produkto na mild at walang amoy. Less likely kasi itong mayroong matatapang na chemicals na nakaka-trigger ng problema sa sinuses. Essential oils. Galing sa natural oils ng halaman ang essential oils. Makakatulong ang paggamit nito para maginhawaan at mawala ang pressure sa sinus. Yan ay ayon mismo sa American Sinus Institute. Gaya ng menthol, nakakatulong ito para magbukas ang sinus at nasal passages.
Alamin ang nakakapag-trigger. Kapag madalas kang magkaroon ng pamamaga at irritation ng sinus or sinusitis, mainam na alamin mo kung ano ang nakakapag-trigger sa iyo at nang sa gayon, makokontrol mo ang pagkakaroon nitong muli dahil maiiwasan mo ang mga bagay na nakakapagpa-trigger ng iyong sinusitis. Magpahinga. Kapag mayroong sinusitis o kahit anong karamdaman, mahalaga ang pagpapahinga. Relax lang. Take it easier than normal. Matulog, magpahinga ka, at bigyan ng chance at oras ang iyong katawan na makarecover. Nakakahawa ba ang sinusitis? Hindi naman nakakahawa ang sinusitis, pero maaari kang magkalat ng viruses na pwedeng mag-cause ng sinusitis. Kaya ugaliin ang tamang paghuhugas ng kamay at takpan ng elbow o umiwas sa mga tao kapag ikaw ay may sakit, kung ikaw ay hahatsing or uubo. Ikaw, ano ang ginagawa mo kapag may sinusitis ka? Pwede mo bang i-share sa amin? Thank you sa iyong oras at panonood. Sana nakatulong kami. Don't forget to subscribe. Have a great day!